Isandaan at walumpung barangay chairman sa Maynila ang sumama sa pagtitipon para magpahayag ng suporta sa mga pambato ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Mga kababayan, kumusta po kayong lahat sa masulok ng mundo, mga kababayan? Ito nga mga kababayan, mga kapitan ng mga barangay nagpahayag po ng suporta sa mga pambatong senador ni dating Pangulong Duterte. Ito nga mga kababayan, one hundred eighty na barangay captain sa iba't ibang distrito po sa lungsod ng Maynila ang nagpahayag ng mainit na suporta sa Duterte Senatorial Slate po na kinabibilangan ni na Pastor Apollo Quiboloy, Ronald Bato de la Rosa, Christopher Bong Go, Philip Salvador, Attorney Raul Lambino, Attorney Vic Rodriguez, J B Hinlo, Jimmy Bondoc, at Representative Rodante Marcoleta. Yan po mga kababayan. So, uh, bago natin uh, panoorin ang buong video ng mga kapitan na to, at meron po tayong balita na ang N B I daw po urged to prove uh, Ro- Rodrigo Duterte's kill senator's remark. Ito po yung sinabi ng ano, na ito nga binalita nga po ng ano A B S C B N na if the N B I investigate the kill threat made by Vice President Sara Duterte against President Ferdinand Marcos na bangag, it's only appropriate to prove former President Rodrigo Duterte's kill remark against incumbent uh, senators too, says one lawmaker. Ayun na sinasabi. Ito mga, alam mo, uh, nakakatawa, di ba? Yung, yung threat, da, threat daw ba yun? Yung pagpatay sa mga senador? Eh wala naman hong binabanggit ng mga pangalan, di ba? Kilala niyo ho ba yun kung sino-sino yun? Wala naman. Ang ginagawa lang ho ni Pangulong Duterte, ano lang ho yan? Joke lang ho yan. Hindi sila nasanay dun sa, ano, sa mga binibitawang salita nga ni Pangulong Duterte. Itong N B I naman to, parang mga bata. Alam mo, ano, uto-uto. Ah, uh, uto-uto, parang napag-utusan na naman to eh, na eto, eto sinabi ni ano ni Digong. So, pag-aralan niyo to para ano, para makapag-ano tayo, makapag-file tayo ng ano, ng kasi ito yung ano eh, ito yung uh, mga panlaban nila na gusto nilang ano, you know, para masiraan yung kabila. Bakit sinabi to? Eh, nonsense ho yan, mga kababayan. Nonsense. Alam niyo naman si Pangulong Duterte, di ba? Sa tingin niyo ho ba, eh papapatay niya yung do, ano, kinsing ano yan, senador na yan? Hindi. Di ba? Paano niya magagawa yun? Di ba? Kalokohan, kalokohan talaga. Ito, uh, mga N B I na to, mga uto-uto na to, mga to. Alam niyo naman yun, di ba, mga kababayan? Uh, so, may nag-uutos na lang dyan. Yun lang yun.
Tapos ito nga rin, isa, yung House naman, House lawmakers daw, na nag-urge para imbestiga, imbestigahan nga nitong ano, itong N B I para et, nitong mga pinagsasabi ni Pangulong Duterte. Ito sabi, House lawmakers have urged the National Bureau of Investigation to review former President Rodrigo Duterte's remark about killing senators to make way for the candidates he supports. But his allies in the Senate downplayed his statement. Ay, nako naman to mga ano to, lawmakers na to. Ayan na sinasabi ko sa inyo, mga kababayan. Siyempre, alam nyo, yung mga pambato ng kabila, yung uh, nakakasuka, eh, ganyan talaga gagawin nila. Pag may nasabi yung kabila, yung kampo nga ni Pangulong Duterte na may mali, so bibigyan nila ng ano yan, ng uh, tawag dito, ng mali siya. Yan, para, para ano yan, para mapabag, walang ano, bumoto do sa sa ano ni ni Pangulong Duterte sa mga pambato niya. Pero hindi ho eh. Uh, mata- matatalino na ho ang mga Pilipino ngayon, mga kababayan, di ba? Matatalino na ho tayo, may utak na ho tayo at alam natin na mga uh, kung talagang kung sino ang tapat at may konsensya at uh, may pagmamahal sa ating mga Pilipino, sa mga ating mga kababayan. Yan ho, wala naman kasi namang sinasabi ng mga pangalan itong uh, bina, wala, may nabanggit ba si Pangulong Duterte? Wala naman, di ba? Mga senator lang, mga senator, wala mga ano yan, walang eh pinag talagang uh, ginagawa nila ng ano to, ng uh, issue para alam mo yun, ma, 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 maiwasan yung mga ano, yung mga yung mga ano, yung mga nagagawa nung pinuno nila na kapalpakan nila, di ba? Kaya ito, ito yung binobrought out nilang issue. Ito naman mga kababayan, ito nga si Risa Hontiveros tsaka si Kiko Pangilinan. Ano, alam mo, alam mo ang pahayag nila. Ang dapat patayin ay ang matataas na presyo ng bilihin. Yun. Yun ang dapat ano, 'di ba? Ang pagtuunan ng pansin. Hindi yung pagpatay ng ano ng uh, labing limang senador. Ah, ito ang dapat unahin. Minsan talaga ito, may ito minsan ito si Risa talaga nag nag-iisip eh. Eh kasi nga hindi naman bangag yan eh, di ba? Hindi naman eh, tsaka yung mga ano, yung mga minsan talaga eh, yung mga yan, uh, talagang kontra talaga yan kahit kahit sino mo po kontra yung mga yan. So alam nila kung kung saan sila papasok na babanatan yung ano, yung administrasyon, di ba? Alam, kilala niyo naman yan. So ito ang sinabi ni ano, Risa Hontiveros. Matapang na binigay ni Senator uh, Risa Hontiveros ang kanyang reaksyon sa binitawang pahayag ni dating Pangulong Duterte na pagpatay sa mga kasalukuyang senador para maisi, masiguro, masigurado ang pagkapanalo ng senatorial slate ng P D P Laban. Hindi ho magagawa yan, di ba? Uh, joke lang ho yan, hindi hindi Huwag niyo yung ano yun, na seryosohin yung sinasabi niya. Yun. Tapos, ito nga, ang binanggit niya, ano raw? Ewan ko na lang sa kanila. Ang dapat patayin ay ang mataas na presyo ng bilihin. Tama. Ayan yung ano po, yung uh, sagot ni uh, uh, Risa Hontiveros. Tama, tama. Yun ang ano eh. Ayan ang issue dito eh. Mga kababayan eh. Hindi lang ho yan, yung corruption. Yan, di ba? Di ba? Tama ho? Oh. Tapos ito rin ang sinabi ni Kiko Pangilinan, naka Kiko ano Pangilinan. Uh, uh, ito nga, nakatutok lang kami sa issue ng ating mga kababayan. Pagkain, mataas na presyo ng bilihin, at yung trabaho. Ayan, tama. Tama ka dyan, Kiko. Eh, buti naman naisip mo yan, mga, naisip mo yan, Kiko. Uh, naisip mo talaga na yung mga, mga issue talaga na dapat pag-usapan. Yan. Uh, eh naman mga problema natin sa bansa natin. Total, ninety days na lang ito, sabi niya. Ipakita naman natin sa nakasama sa eleksyon, hindi lang bangayan, uh, kundi yung talagang hinaing ng ating mga kababayan. Ah, yun, yun, tama. Tama, mga hinaing. Pero, uh, kasi uh, Kiko Pangilinan, minsan din na uh, doubt din tayo dito eh, kay Kiko eh. Kasi yung mga, ang magaling lang ho sila sa salita, wala ho sa gawa. Yun ho yun. Uh, may, ay, matagal na ho to sa Senado, vet- veterano ho na to. So, eh, bahala ho kayo kung ma, ma, mapapakinggan nyo pa siya, kung yung tama nga yung mga sinasabi niya. Uh, ano natin, uh, pakinggan natin kung makakatulong nga talaga, di ba? Kasi nga, sabi nga daw niya eh, ito palang ano eh, parang nat- wala siya sa Magic twelve, natambakan. So ngayon, gusto niya magpabango na siguro humabol, parang basketball lang yan, at the fourth quarter, eh, makakasama siya sa Magic twelve. Eh, tignan ho natin, di ba ho? So mga kababayan, bago po natin panoorin ang buong video, mga kababayan, mag-subscribe lang muna ho tayo sa ating YouTube channel para sa ating news update sa mga nangyayari sa ating bansa. Uh, so panoorin na po natin ito, mga kababayan.
Kabilang sa mga dumating, sina dating D I L G Undersecretary Attorney Jayvee Hinlo, Philip Salvador, Attorney Raul Lambino, Attorney Jimmy Bondoc at re-electionist Senators Ronald Bato de la Rosa at Christopher Bong Go.
Yan po mga kababayan, uh, todo uh, suporta ho tayo dito sa P D P Laban. So sinusuportahan po ng mga ano yan, ng mga one hundred eighty po uh, barangay captain. Maraming maraming salamat po sa inyo mga kababayan. Uh, alam nyo kung sino talaga ang dapat suportahan at kung sino yung mga totoo na Uh, maglilingkod at uh, tapat na maglilingkod at uh, nakikinig sa ating taong bayan. Ayan ho dapat ang iboto natin. Hindi ho yung mga veteranong matatagal na dyan at uh, hindi ho alam kung ano yung uh, sinasabi na taga, taga-deliver ng suka. <laughs> Dati ho siyang ano, dati ho siyang uh, uh, against dun sa taong uh, pinuno nila, tapos ngayon eh mukhang uh, ito nga uh, kumampi na, kumampi na, bumalingbing na doon sa taong yun, sa pinuno, pinuno nila. Alam niyo naman kung sino yun, di ba? Yung taga-deliver ng suka. Itong mga anong to, uh, mga sinusuka. Yan po, uh, tandaan ho natin yung mga ano nila, ha? Yung mga pinagsasabi nila sa mga plataforma nila kung totoo. Puro plano ho lang ho yan. Puro plano lang yung mga ginag- sinasabi nila pero wala ho sa gawa. Yan ho. So, bantayan ho natin. Ito ho, uh, todo suporta ho tayo dito at sila ho yung tunay, tunay na ano, uh, maglilingkod para sa atin. Tuloy ho natin.
Muli nilang inilatag ang kani-kanilang plataporma na sumisentro sa paglaban sa korupsyon at pagpapaunlad ng agrikultura at serbisyong medikal sa bansa.
Yan po. Uh, korupsyon, tama po yun. Unang-una talaga, korupsyon. Korupsyon. Ang unang-unahin po nila, korupsyon. Dahil nga, ito hanggang ngayon ho, hindi ho nila uh, ma- mapaliwanag ang mga, ito, uh, dito nga sa Vice Cam na to, matagal, uh, ma- hindi pa ho nila napapaliwanag kung bakit may mga blanco. Uh, at meron hong uh, insertion na two hundred forty-one billion. Pera ho ng mga tao ito, mga kababayan. So, papayag ho ba tayo na ibulsa lang nila? Di ba? Hindi. Hindi ho tayo papayag doon. Hindi na ho natin papayagan sila sa mga ganitong gawain nila, mga kababayan. Itong mga, wag na ho natin itong mga pabalikin, itong mga anong to, congressman na to. Kung sino man mga pumirma dyan, tandaan nyo ho, mga kababayan, dyan sa, ho sa mga bayan nyo. Tandaan nyo ho yan. Kung sino-sino yung mga yan, wag nyo na ho iboto yung mga yan dahil mga mukhang, mukhang, mukhang mga pera. Yan po, yan po, mga buhaya ho na yung mga yan. Wala, yan ho ang ano nila, uh, gusto nila. Talagang uh, suluhin. Yun lang ang pakay nila, mga kababayan. At sin- sinasabi nila na akap, akap, ayuda, ayuda. Iyan ang ginagawa nila, pero hindi ho. Yan ho kasama sa ano nila, pang kumpanya, pang kampanya nila para lang uh, manalo sila. Huwag ho kayo papayag, mga kababayan. Pera ho natin yan. Tanggapin nyo ho kung uh, bibigyan kayo, pero maging wise ho tayo kung sino talaga ang karapat-dapat na iboto natin, mga kababayan, sa inyong mga lungsod. Mga, tandaan nyo yung mga pumirma ho dyan para do sa uh, impeachment nga ni uh, V P Sara na minadali ho. Yan, na gustong-gusto nila hong patalsikin, mga kababayan.
Tinuligsa rin nila ang umano'y irregularidad sa twenty twenty-five national budget at pagbuhos ng pera sa ayuda.
Yan, di ba? Yun nga ako, sinasabi ko sa inyo. Uh, ino, inano nila yan, na uh, makakuha lang sila ng ano, pumirma ho sila doon para makakuha ho sila ng budget nila para pang, pang ano nila, panggastos nila sa eleksyon. Yun ho ang nangyari. Marami ho nagsasabi dyan kasi pag hindi ka pumirma nga doon naman sa ano, sa impeachment complaint na yon kay V P Sara Duterte, ano ho, eh di wala kang budget. So, yung mga ano, mga tawag dito, mga pumirma dyan, yun yung may mga budget. So, tandaan nyo yung two hundred fifteen at tapos yung mga uh, tawag dito, may humabol pa nga, di ba ho? Yun, yun talaga ang mga mukha kang pera talaga, mga kababayan. Tapos itong mga ano po, yung mga hindi po pumirma at walang uh, walang budget at, at talaga pong ginawa nila yung tama na hindi naman dapat minamadali talaga ang impeachment ni V P Sara Duterte. So saludo kami sa inyo. Uh, nasa tama ho kayo doon sa ginagawa nyo. At uh, ito nga ho, yun ho ang mga iboto natin, mga kababayan.
two hundred forty-one billion under our noses. In-insert. Pinaglaruan, nag-file ako ng kaso. Tapos sasabihin nila, suka kami. Wala daw kaming kayang gawin.
Oh, yan ho. <laughs> Kaya ho, tinawag ko sila suka. Wala daw silang kayang gawin. Ito ho, ito ho yung ginawa ni uh, Attorney Jimmy Bondoc. Nag-file ho sila doon sa uh, Korte Suprema na ipaliwanag nga ho itong uh, by scam na to, na bakit may insertion at pananagutin ito nga si Tambaluslos. Tambaluslos, may araw ka na. So titignan na ho na nila yung ano, ito nga final nila na uh, ma magkakasala uh, at magkasala doon sa mga sangkot doon sa by scam, by scam na insertion po. Dahil may nakita ho talaga sila, sila Congressman na uh, Alvarez, Pantaleon Alvarez, tapos si Attorney Topacio, tsaka si Attorney uh, ito nga, Jimmy Bondoc. Eh yun ho ang pinile nila. So, ito, ito yung mga Team Suka po, Team Suka na sinasabi nyo. Eh kayo ho, uh, papayag ba kayo sa mga Team Sinusuka pa rin ng mga taong bayan? O, bahala na ho kayo ah. Sige po. Pero,
Yung pera na para sa uh, A F P Modernization Fund na fifty billion dapat, anong ginawa? Tinapyasan ng fifteen billion.
At saan pinara-priority yung pera? Doon sa mga A K A P.
Kami
Oh, yun. Tignan nyo ho, tama ho, diba sinasabi ko sa inyo mga kababayan, yung A F P modernization na sinasabi ko sa inyo na fifty billion budget, tinapyasan. Yan po ang nagsabi uh, si uh, Senator Bato de la Rosa na dapat nga fifty billion ang gusto niya dahil ay naman dapat kailangan ibigay. Pero ano ang ginawa? Tinapyasan ho, tinapyasan ng fifteen billion. So naging magkano na lang, thirty-five billion. Yan ang sinasabi ko dahil sa nga dapat yung kailangan natin sa ano, 'di ba, modernization. Para nga itong patungkol nga dito sa China na to. O, paano natin mapoprotektahan ang ating bansa sa ating mga teritoryo kung ganyan ang ginagawa nila sa mga kongresong yan? So anong paano bakit nila ginawa yun? O, pa, dahil nga doon, eto nga sa A K A P. Yan. Yan ang sinasabi ko na nga sa inyo eh. Eh yan ang inaano nila uh, na gusto nilang gawin para meron silang kupit, di ba? Yan ang ginagawa ho nila eh. Uh, kaya sila ho nagtatapyas para sa kanilang mga kupit yan, yan sa, ano, sa budget na yan. Yan ho. So narinig nyo ho kay Senator Bato de la Rosa na ito nga ay ginagamit sa A K A P. Yan po.
na maaasahan nyo. Hindi ho yung bubulagin kayo sa ayuda. Ayuda yan.
<laughs>
Ginagawang tamad ang mga Pilipino. Walang tamad na Pilipino.
Tama ho. Tama, may tama. Nagustuhan ko rin to si ano eh, si uh, si tawag dito, Philip Salvador eh. Tama ho yan. Wala hong tamad na mga Pilipino. Wala hong tamad. Maniwala ho kayo sa akin. Lahat ho yan, ano, masisipag. Basta bigyan nyo lang ho ng, ano, ng trabaho ang Pilipino, mga Pilipino, at magtatrabaho ho yan. At hindi ho gagawa ng mga masasama yan. Ah, mga kapwa ko Pilipino, lahat ho tayo masisipag. Kung, kung aasa lang ho tayo doon sa nga akap, akap, A X, A X na ayuda na yung mga yan, talaga hong mga, magiging tamad ka dahil meron ka ho aasahan na pera, di ba ho? Yan ho yun eh. Ang kailangan ho natin trabaho. Trabaho po. Para meron ho tayong ano, may, meron tayo pang uh, tustos araw-araw sa pamilya natin. Eh kung lahat ho tayo may trabaho, pati yung mga anak mo, o hindi ho tayo mahirap, di ba ho? Dahil ho lahat, ano eh, nagtatrabaho, may mga pera ho tayo. Hindi ho tayo gumagawa ng ano, ng mga krimen na masama para magkapera lang. Eh kung mabigyan niyo ho kami lahat ng trabaho, eh di maganda. Di ba ho? Hindi ho, hindi ho tamad ang Pilipino. Pag binigyan niyo ng trabaho yung mga Pilipinong yan, Magtatrabaho ho yan. Kasi nga ho, ang problema, itong gobyerno natin, wala ho maibigay na trabaho. Kasi ho, lahat ho, binubulsa. Hindi ho gumagawa ng paraan. Paano ho tayo uh, aasenso ang bayan natin kung palagi ho ganyan ang ginagawa nila? So papayag pa ho ba tayo ng ganun? Di ba hindi, mga kababayan?
Mas marami pong P D P na mananalo, mas marami pong makakatulong po sa ating mga kababayan, hindi lang sa kapartido natin, kundi sa sambayanang Pilipino.
Yan, tama ho si ano, uh, Senator Bong Go. Yan ho, si Senator Bong Go, uh, ano ho yan, talagang may malasakit sa ating mga mamayan. Tignan nyo ho, ang taas ho ng rating niya. Dahil yung, kung ano yung ginagawa niya noon hang, hanggang sa ngayon, ginagawa niya pa rin. At gusto niya hong ipagpatuloy iyon sa ating mga mamamayang Pilipino. Yung malasakit niya. Lalo na yung sa, dyan nga sa health center na yan, marami na ho siyang naipat, naip, naipatayo sa iba-ibang lugar. So ayun po naging mission niya, mga kababayan. Uh, kaya ito sinasabi niya, itong P D P Laban, na iboto nyo para ho yung mga ano nila, yung mga programahan nila, uh, maisakatuparan ho at ipa- may pagpatuloy kung ano yung mga gusto hong uh, ipagpatuloy ni Pangulong Duterte dahil nga sila, uh, siya ang kanilang uh, pinuno, itong P D P Laban Senatorials, di ba? Yung dati niyang nagawa. At uh, ito nga, pagpapatuloy niya para sa ating mga mamamayang Pilipino.
Lahat kami dapat makapasok.
Yes.
Para pag nakapasok yung lahat ng P D P Laban, vote straight kayo, huwag nyo nang dagdagan ang ten, eleven, twelve. Makadagdag pa yan sa kabila. Team
Tama. <laughs> Tama, vote straight na po tayo sa kanila, mga kababayan. Dahil ho, uh, sinasigurado ko sa inyo, mga kababayan, ito ay mga taong ito ay tapat. Tapat at maglilingkod para sa atin, mga kababayan. Uh, sila ho ang, uh, nag- kaya ako sinasabi ho ito dahil alam ko na sila ho ang tunay na may malasakit sa atin at uh, iniisip ang kapakanan ng mga Pilipino. Yun po.
Suka, Team Asin, ang aming grupo. Eh, hindi ko po kinahihiya yan.
Oh, yan po mga kababayan. <laughs> Eh, hindi, hindi ho nila kinakahiya yun na maging team suka sila. Ang nakakahiya ho dyan, yung ano, yung sinusuka ho ng mga ba, ng mamamayang Pilipino. Yung sinusuka yung kabilang team ho na yun. Ang ano, ang uh, nakakahiya. Dahil uh, alam niyo na, Alam niyo na mga kababayan, so mga napanood niyo naman ho natin yung dati kong mga uh, reaction sa kanila, di ba ho? So, yung nga mga kababayan, uh, ano po masasabi niyo dito sa balitang ito? At maraming salamat po dito sa ano nga sa mga kapitan na to na talagang gustong sumuporta dito kay Pangulong Duterte do sa mga kanyang ano mga senador na P D P Laban. So suportahan po natin mga kababayan. So ito po mga kababayan, huwag po ninyong kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel para sa iba pa pong balita na nangyayari sa ating bansa. Maraming maraming salamat po.